Good morning mga kadudoy, kakagising ko lang pala dito kaya nagkape-kape ako dyan at nag-yusi-yusi sa labas ng bahay ni nanay mga kadudoy. Pagkatapos ko nga mag-yusi mga kadudoy, nagbunot ako dyan ng lubi mga kadudoy kasi gagataan natin yung manok na nimarinate natin kahapon.
Kasi kahapon.
Mga kadudoy, birthday ng anak ko mga kadudoy, kaya nagtabi ako ng karneng manok at aking nimarinate para iulam ngayon mga kadudoy. At dito nga mga kadudoy, nagbiyak na ako ng niyog dito. Ay gagataan po natin siya. Ang tawag po ay adobo sa payok o adobo sa gata. Kaya nga dito mga kadudoy, pumasok na ako dyan sa loob ng bahay. Dala-dala ko yung aking biniak na niyog at ating siyang kakagurin mga kadudoy.
Subali
Dito nga pala nilagay kahapon yung ating minarinate na karning manok mga kadudoy sa loob ng thermo chest at ating nilagyan ng ice ilalim. Yan po yung mga sobra kahapon ng mga salad at mga gulaman mga kadudoy sa birthday ng aking anak mga kadudoy.
kaya
Kaya nga sa mga puntong ito mga kadudoy ay nagbihis na ako dito ng duster mga kadudoy para naman masaya kasi naniniwala ako mga kadudoy na kapag masaya ka sa iyong ginagawa, masaya ang resulta. Oh ha ha ha, o diba? At dito nga sa mga puntong ito mga kadudoy ay nagkayod na ako ng niyog dito, yung niyog na ating biniyak kanina. Nagagamitin natin sa ating lulutuing adobo sa gata o adobo sa payok na manok. Sa totoo lang mga kadudoy, ay dito ko lang natikman niya sa akin yung ganyang klaseng menu o ganyang klaseng luto ng ulam. Doon ko sa amin mga kadudoy, hindi pa ako nakatikim ng ganyan mga kadudoy. Kaya nung natikman ko siya, nasabi ko na napakasarap niya talaga. Mapapadami ka talaga ng kanin kapag ganong klaseng ulam na uulamin nyo. Para nga sa ating unang gata mga kadudoy, ay naglagay lang ako dito ng isang tasang tubig mga kadudoy.
So ngayon, iset aside lang natin siya dito. Kasi gamitin pa natin yan sa pangalawang gata.
Sa mga puntong ito nga mga kadudoy, ay okay na yung ating unang gata. Kaya sinalin ko na siya dyan sa malinis na mangkok mga kadudoy. At yung ating namang pangalawang gata mga kadudoy, ay maglalagay lang ako dyan ng isa't kalahating tasa ng tubig mga kadudoy para naman medyo madami-dami para sa ating pampakulo. At dito nga mga kadudoy, natapos na rin yung ating pangalawang gata mga kadudoy, kaya nalipat na rin siya sa malinis na mangkok mga kadudoy. At sa puntong ito nga mga kadudoy, naghanda na rin ako dito ng mga lamas na ating gagamitin sa pagluto ng ating inadubong manok sa payok mga kadudoy. Ito na yung manok na ating nimarinate mga kadudoy. Ito na yung pangalawang gata. Ito yung unang gata. Bawang, sibuyas, laurel, tsaka yung ating magic sarap. Naubusan nga tayo ng luya dito sa bahay mga kadudoy, kaya wala tayong magamit na luya. At sa mga puntong ito nga mga kadudoy, ready na yung ating kawali, kaya naglagay na ako ng mantika dito mga kadudoy.
At luya.
At nang uminit na ang mantika natin dito mga kadudoy, ay nilunod ko ng bawang natin dito. At isinunod na natin dito ang ating sibuyas mga kadudoy at ating nimekos-mekos lang saglit. Pagkatapos ay nilunod na natin ang ating manok na namarinate. Pagkatapos nating malunod yung ating manok na nimarinate mga kadudoy, ay atin lang siyang hinalo-halo saglit. Makatapos natin halo-haluin ay atin na nilunod yung ating unang gata. Pagkatapos ay atin ang takpan saglit mga kadudoy at ating buksan. Ito na nga, kumukulo na siya. Kaya ilulunod na natin yung ating pangalawang gata dito, pampalapot at pampasarap lalo. At sa mga puntong ito nga ay naglagay na rin tayo dito ng laurel. At saka tinimplahan na rin natin dyan ng magic sarap mga kadudoy at ating hinalo-halo lang saglit. Matapos nga natin halo-haluin, ay titikman na natin kung kamusta ng lasa ng ating nilutong manok na adobo sa payok. Pagkatikim mo nga dito ay parang kulang siya sa alat kaya nag-add ako dito ng kunting tuyo mga kadudoy. At sa mga puntong ito nga mga kadudoy ay hinalo-halo ko lang ito yung ating adobong manok sa payok. At sa mga puntong ito rin ay ako lang ang nag-video sa sarili ko kasi yung videographer natin ay umalis siya kasi nainis sa akin kasi ang dami ko daw arte sa pagpapabideo mga kadudoy. Tinikman ko na nga dito mga kadudoy yung niluluto natin mga kadudoy. Pagkatingin mo dito mga kadudoy, sabi ko pwedeng pwede nito mga kadudoy. Kaya dito ay hinain ko na siya at ito na yung hitsura niya. Sabi ko wow, Napakasarap, sigurado mapapadami yung kain ko nito mga kadudoy. Napakasarap ng itsura niya. Kaya sa mga puntong ito rin mga kadudoy, eh, kinuha ko dito yung kaldero na punong-puno sa kanin. Sabi ko, tamang-tama talaga to. At dito nga, eh, kumuha na rin ako dito na napakalaking plato dito. Oh. Sabi ko, tamang-tama talaga to, wala nang balik-balik to sa kaldero. Kaya kumuha na ako dito ng napakadaming kanin. Sumandok na ako dito, pinuno ko na talaga to ng kanin dito. At kumuha na rin ako dito ng ulam. Habang sumasandok ako ng ulam dyan, sabi ko, parang may kulang. May kulang nga, sabi ko. Kasi mga kadudoy, hindi kasi kumakain mga kadudoy kapag walang anghang. Kaya dito sabi ko, kukuha na lang ako ng sarili kong mangkok, tapos lagyan ko ng ulam, tapos kukuha ako ng sili sa labas. Hindi ko ngayon lagyan ng sili kina habang niluluto ko kasi may mga bata din nakakain. Kaya dito nga, eh, lumabas na ako sa bahay. Alam niyo mga kadudoy, dito kasi sa gilid ng bahay, may mga tanim na sili sila na nanay. Ako kasi mga kadudoy, kapag kumakain ako, gusto ko talaga yung palagi may anghang yung ulam. Pagkakuha ko nga ng sili dito mga kadudoy, dali-dali ako pumasok sa bahay. Pagkapasok ko nga sa loob ng bahay mga kadudoy, nako, naunahan ako dito, parang naubos na yung ulam na niluto ko. Kaya sabi ko, ba, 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 hanggang dito lang mga kadudoy. Maraming salamat sa panonood ng video. Bye-bye.